<clears throat> Pagkapanhik ko, eleven o'clock na agad. Nagsigang na ako nung
Sarap naman ang paulam mo ay.
mm-mm, lapu-lapo.
Patutoy, perto na. Huh?
May ingat, may huli sila. Hindi ako ay may naihayin. Maski
Ito na, pertero.
Lang sabaw.
Yan. Ubus agad.
Okay po.
Mm. Wala pa tayong palaman na ano. Santander. Ito munang ano.
Madudulas itong kamay.
mm, kakaga si Dior na naman.
Ay, tamis na naman.
Hmm?
Ay.
Another switch.
Sakit na nga.
Samba.
Oh.
Ooh. Peanut butter. Nutella.
Hmm.
Oh, ang daming kanin.
Alat ng luto.
Yeah, sarap.
Nakatayo yun maghapon. Habang nag...
Ay, siya?
Uy, mainit na ito.
Hindi ko yan kaya. <laughs> Nakaupo ako habang nagtitiklop, hindi ako
Grabe si ta. Grabe si tita, ano?
Oh.
nakatayo.
Grabe ka, aday.
<laughs>
Maghapon daw nakatayo lang si tito mo.
Tama din. Nakatayo ko habang nagtitiklop, hindi ko yan kaya.
Ay, ano yan?
Tambak pati. <laughs>
Talaga.
Nilabhan pa niya yan. With his hands.
Palo, palo.
Ano nang bukas na sa po.
Yung tiklopin ko nga, inaabot ko ng one week bago ko.
Wala na.
<laughs>
Ay, ba't hindi ba? Hindi pa, pwede pa ito.
Kaya kung si Tito Totoy ang nagtitiklop, rapado pa.
Pwede pa yan. Nag, ano lang.
Nag-ano lang ito.
Ano lang yan ng hangin.
Ah, pa ito.
Yung nasa, ano lang sa living room ay, isang linggo yun doon. Tapos,
Mm-mm. Galit si tatay. Araw-araw akong sinasabihan.
Na?
Sabihan mo nga si Kiara magtiklop.
nakatayo, oh.
Bayaan mo na anakit bakasyon. Ay, nakakalat ka niya. Nakakalat.
Ito po yung nagtiklop.
Yeah, tita, naririnig.
Ang ganda ni Kiar.
Hindi ka talaga dyan, anak, i-edit. Rinig na rinig yan.
Wala yan. Same day, ano yan, post.
Mm-mm.
Walang edit, edit.
<laughs> Wala.
Sabi niya sa akin, ano, anong ginagamit kay tita na? Ay, wala, anak. Raw and fresh. Post agad pagdating sa signal.
Rinig lahat ang
Gitla si Kiara ay.
pinag-uusapan.
Ikaw, ang gaganda ng mga ano mo, di ba?
Galing niya mag-edit.
Sa TikTok po ako lang.
TikTok ka nag-edit? TikTok or CapCut?
Ano po, InShot.
Hmm. Bagong ano yun?
Marami kasing bayad sa ano.
Ano yun? Ida-upload, download din?
Opo.
Mm, up din.
Up din po siya ng pwedeng pag-edit.
Hmm.
Yo, ba't yung pares ng cellphone namin?
Ilan ang subscribers mo?
Ay, may YouTube channel pala din ako.
Mm-mm. Ilan na?
twenty plus lang, tita. Wala pong masyadong nag-ano sa YouTube ay. Pero,
Mag-follow ka rin sa, mag-sub ka rin sa iba.
pero pag reels yun, marami. Gusto lang kasi niya yung mga tao parang short-short lang.
Mm-mm. Yun ang ipagparaan mo.
Swipe, swipe, ganun.
Lahat ng shorts ko ay ano, thousand. Sa YouTube. Hindi na ako nag-reels kasi na na-restrict ako. Hindi, wala na akong earnings. Kaya nasa YouTube na rin ako.
Ay, ganun.